Oh, mga parikoy, oh.
Mga parekoy, kumusta?
Ay.
Sana nasa mabuting kalagayan tayo ngayon.
Mga parekoy, tara, samahan niyo ako. Magluto tayo ng ulam na simpleng ulam. Simpleng ulam siya mga parekoy, pero paborito sa lahat, mabata man o matanda man. Tara mga parekoy, samahan niyo ako at ipakita ko sa inyo ang proseso sa pagluto sa ulam. Paborito natin kinakain sa araw-araw mga parekoy. Tara, let's go, lutuin na natin. At para makapagbalbaga na, let's go!
Mga parekoy, luto tayo. Tara!
Sa totoo lang parekoy, ito talagang ulam na to, ang napakasarap parekoy. Hindi nakakasawa kainin kahit araw-araw pa mga parekoy. Pag-agawan talaga dahil itong ulam na to, paborito sa lahat. Ewan ko ba kung bakit itong ulam na to ay tamang-tama sa partner sa ginawa ko ngayong itlog at saka tuyo. Kaya mga parekoy, tingnan nyo ito at tapusin niyo ang bidyong ito para kayo magutom at magluto na rin ng ganito. At ang mga baho ninyo na sigurado ubos yan ngayon dahil napakasarap na ulam ang gagawin natin ngayon mga parekoy.
Mga tira dyan.
Itlog, tuyo at pansit canton mga parekoy. Tara parekoy, samahan niyo ako at magbalbaga na tayo kasi kanina pa ako nagutom. Let's go mga parekoy, balbaga na! At sana mga parekoy, hindi kayo magsawa sa mga video kong ginagawa at magpasalamat na rin ako sa mga subscriber ko at followers ko na walang sawang sumusuporta sa mga video ko.
Kain mga parekoy. Kain, kain, kain mga parekoy, kain, kain. Pwede hapunan, pwede almusal mga parekoy.
Hanggang dito na lang mga parekoy ang video kong ito. Paalam mga parekoy at salamat sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat mga parekoy.
God bless you all mga parekoy. Kanina pa ako nagusla at nagutom. Let's go. Kao na.
Parekoy, grabe ang sarap ng pansit canton, itlog at saka tuyo. Tara parekoy, sabayan nyo na ako at ihanda nyo na rin ang inyong mga niluto ngayon.
Okay.
Kay mga unata, balbaga na. Let's go mga parekoy.
Kao na mga parekoy.
Kaon.
Lamia oy. Busog na pud si parekoy.
Okay.